So ito po, may follow-up tayo doon sa storya ng mag-ina na si Sxbomb Izzy at yung kanyang anak na si Andre na ngayon po ay uh, Sofia na yung pangalan. Okay? So siya po ay nagpe-perform bilang drag queen sa pangalan na Sofia. Okay? At na mamaya po papakita ko sa inyo, napakalambot nung kanyang katawan. <laughs> May pinagmanahan, okay, sa kanyang nanay. Okay? So uh, a few days ago ay meron po siyang mga naging parinig sa kanyang ina. Okay? O, sinabi po niya, uh, it's like saying I love you because you're my son, but I don't accept you for who you are. Okay, yun po yung kanyang post. Um, mamaya mag-react po tayo dito sa lahat ng mga sinasabi nila. So, dagdag pa niya, I lied in an interview that she supports me for what I am and for what I do just to protect her from any backlash. But there's no point in protecting her because the truth came out straight from her. Eh? So in fairness, you know, protektahan naman pala niya yung kanyang nanay, di ba? Uh, so as much as I love you, you know that I don't want to live in a lie. I'm sustaining myself for years now and I am living responsibly honest. I'm tired of this conversation about me being gay and doing drag. I wanna end this argument by saying that I wanna live my own truth and someday you will be proud of what I will become. I love you so much, Mom, but this isn't healthy for me anymore. I hope someday you will understand how it feels to be in my shoes. I miss you, but you're not bringing me any comfort and compassion that I deserve. So yung kanya yung yun yung kanyang mga naging sagot doon po sa post ni Izzy. At uh, si Izzy naman, parang may nabasa din akong mga post na parang she is at peace naman doon po sa kanyang uh, pinost sa kanyang Facebook. Okay? So nag-react na din tayo diyan uh, nung ka- kahapon, 'di ba? About doon sa buong issue na 'yan. About doon sa mga sinabi ni Izzy. Okay, and uh, sa ngayon talaga, uh, parang may stalemate talaga. Naintindihan ko naman on both sides. Okay? Talagang nangyayari 'yan. Pag paglaki nung anak natin, hindi na parang hindi na natin kilala, iba pala yung gusto sa buhay, iba pala yung gusto niyang direksyon. And normal lang na magkakaroon ng tampuhan, magkakaroon ng uh, separation, mag, uh, hindi kayo mag-uusap <laughs> for uh, how many uh, period of time, 'di ba? Kasi hinahanap pa niya yung sarili niya at yung magulang naman ay hinahanap pa din sa sarili kung paano matanggap kung ano yung kanyang anak. Okay? So, uh, lalo na sa yung pangrelihiyon ng, ng kanyang ina, di ba? Uh, syempre may mga kasama din yan sa church, may mga so dagdag pa yon yung sasabihin ng mga ng mga uh, pamilya, sasabihin ng mga ka-churchmates. So kahit na sabihin natin hindi dapat uh, sinasama yan, pero importante din kasi yan eh, talagang uh, nagiging factor din yan sa kung paano uh, yung mga sasabihin ni Izzy. Pero yun nga, I hope na na one day ay, ah, kumbaga, kumbaga sana wag mawala yung pag-ibig nila sa isa't isa. They can love each other from afar. Kung sakaling nanonood sila dito sa video ko, ah, kay Mami Izzy at kay Sofia, okay? Ah, pwede nyo namang mahalin yung isa't isa from afar, nang malayo kayo sa isa't isa. Diba? Pwede nyo namang, kunyari birthday, babatiin nyo ng birthday. Pag Pasko, batiin nyo ng Pasko, <laughs> ganun. Merry Christmas, Mom, I love you, ayun. Pero hindi nyo, naintindihan ko eh, na kapag, ah, nasa punto pa kayo na pag magkikita ay mag-aaway lang, mag-aano lang, mahirap, mahirap hindi pa matanggap doon sa side ng nanay at doon sa kay Andre naman o Sofia, hindi pa niya matanggap na hindi matanggap nung kanyang nanay. So pareho nilang hindi matanggap. Okay? So ang gusto ko lang ding ipakita sa inyo, yung post nung isang kaibigan nitong si Sofia o si Andre, kung saan, ah, may pinagmanahan. Pakita ko sa inyo. Ah, grabe oh. O kaya, kaya siguro, <laughs> kaya siguro, ah, biglang gano'n na lang yung reaksyon nitong si <laughs> Izzy. Nung nakita, naku, yung anak ko mas magaling pa sa aking mag-spaghetti pababa, pababa, pataas, pababa. Tapos meron pang video isa na siya ay nag-i-split. Okay? Ayun, no? Oo, nag-, nag-i-split. At teka, rewind natin. Hindi nyo nakita yung split eh. Eh, grabe yung split eh. Hindi ko din kinaya eh. Lagyan natin yung volume, baka maano tayo eh. Baka ma-demonetize tayo eh. O yan o, tingnan nyo. Oh. Eh yun oh. Grabe mag-split itong si Andre. Nako, eh, yun. Lalo na pag sa mga magulang na konserbatibo at syempre yung mga tumanda sa henerasyon ko and, uh, older. Napakahirap talaga tanggapin yung kanilang anak na lalaki, pinalaki mo, dalawang dekada, anak na lalaki, tapos makikita mo nag-i-split ng ganyan. <laughs> Mas magaling pang sumayaw sa'yo ng mga spaghetti pataas, spaghetti pababa. So, naintindihan ko eh. Naintindihan ko talaga eh kung, kung bakit, ah, ganun eh. Yun nga, dagdagan mo pa nung sa, sa relihiyon, di ba? Ah, at yung interpretasyon sa Biblia nung mga, nung mga, ah, kababayan nating Christians, may, ma, naintindihan ko kung bakit nag, nagkakaroon ng hindi pag-accept. Okay? Alam nyo guys ha, bakit ko tinapik na naman ito? Alam nyo, magiging malaking problema natin sa Pilipinas itong problema na to, ah, in the coming years and decades to come. Okay? Paano ko nasabi yan na magiging malaking problema ito?
Sumusunod lang naman tayo sa Amerika. Okay? Sa Amerika, sobrang grabe na yung awayan nila pagdating dyan. Okay? Um, kailangan ma-explain ko sa inyo guys eh, kung ano yung, kung ano yung nangyayari sa Amerika. Kasi yan din ang mangyayari dito eh. Nararamdaman ko na eh. Pinipigilan lang natin pero mukhang doon tayo papunta. Sa Amerika, uh, isa, yung mga gays tsaka mga lesbians, umuokay na eh. Natatanggap na nila eh. Compared to thirty, forty years ago, yung mga gays at mga lesbians, kadalasan ang pinaglalaban ay equal rights. Ibig sabihin, gusto nilang uh, meron silang union. Pag may partner sila, gusto ko ano yung karapatan ng mag-asawa, nakukuha din ng kanilang kapartner. So may, may ganon. So nakukuha na nila yon sa Amerika. May, nagiging legal na yung gay marriage and, and mas natatanggap na nila yung isang pamilya na dalawang tatay, tas may anak, may mga anak o ampon, tapos kaya dalawang nanay, tas mas tanggap na yon sa society ng Amerika. Okay? So on that part, medyo umu-okay na. Ang problema sa trans community. Okay? Kasi iba yung pinaglalaban ng uh, mga gays and lesbians sa sa mga ibang pinaglalaban ng trans. Although merong mga nag-i-intersect, like yung syempre yung yung discrimination, ayaw naman natin yung discrimination and yung mga stigma. Pero sa trans community kasi sa Amerika, yan kasi yung mga nagda-drug, yan yung mga nagta-transition, nagta-transition, yung nagpapaputol, yung nagpapabawas, yung nagpapadagdag, yung, di ba? Nagiging komplikado eh. Nakikita nyo kung paano <laughs> yung, di ba yung sa umpisa, yung gays ang gusto lang, uh, equality, walang diskriminasyon, um, civil union or marriage o kung ano man, basta yung sa partner nila may mga rights. Pagdating dito sa trans community, ang dami ng, meron na yung mga uh, pronouns, di ba? Dapat pag uh, ako ay trans woman, kunyari lalaki ako dati, naging trans woman ako, dapat she ang tawag mo sa akin, her tawag mo sa akin, hindi aawayin kita. Dapat uh, yung banyo, pag ako naging trans, kunyari ako ah, naging trans woman ako, kailangan doon ako magbabanyo sa banyo ng babae. 'Di ba? Huwag mo akong pigilan na magbanyo sa banyo ng babae. Hindi, uh, huwag mo akong pagbanyohin doon sa mga banyo ng lalaki kung saan baka magulpi ako. Parang ganun na yung pinaglalaban nila, ganun na yung pinag-uusapan nila. Ah, kaya sobrang gulo. Kaya sobrang gulo. At isa pang pinag-uusapan nila, kunyari, yung pag-transition, yung pag-inject ng mga kung ano-ano para mas maging babae ka, uh, it is happening to, to people below eighteen years old. Ginagawa below eighteen years old. So, napaka, napaka gulo, napaka sensitibo ng issue. Pumunta ka sa Twitter, pinag-aawayan nila yan araw-araw. Okay? So, yun ang, yun ang problema na posible nating kaharapin in the next few years. Kung hindi tayo maging aware, kung hindi tayo, kung hindi ngayon pa lang pigilan na natin. Kasi nakikita ko na eh, nagsisimula na eh. And sa atin, mukhang mahihirapan kasi mas konserbatibo tayo, pero Kumbaga, wag nating dalhin dito yung away nila doon. Yun yung punto ko. Sa, sa akin, pairalin natin yung uh, pag, pagka, uh, pagkakaintindihan, pag-accept sa isa't isa, 'di ba? Sa akin nga, yung punto ko dito, hindi nyo kailangang magkitang mag-ina, hindi nyo kailangang uh, mag-usap mag-ina. Pwede kayong magmahalan from afar. <laughs> Okay? Magmahalan na lang kayo kahit malayo ang inyong uh, landas na tinatahak sa isa't isa, 'di ba? Hindi nyo kailangang hindi nyo kailangang iyan, hindi nyo kailangang i-define yung inyong relasyon bilang uh, mother and son dito lang sa proble- sa dito lang sa problema na hindi pagkatanggap ni Izzy sa pagiging trans nitong si nitong si Sofia. Sa tingin ko ah, tingin ko hindi, I'm not really sure. Ayan, baka baka ma-miss ano ko si si Sofia, pero you know what I mean? You know what I mean? 'Di ba? Huwag tayong maging sobrang sensitibo, huwag tayong maging, intindihin natin yung isa't isa. Okay? And uh, yun nga eh, kung, kung sana maintindihan nila na pareho naman it, yung sinasabi ni An- ni Andre, yung sinasabi ni Izzy, uh, it comes from a place of love, 'di ba? At pag pag mas mas mag, mas ganun mo tinatanggap, mas uh, madali nating uh, ma-accept eh na hindi ako tanggap ng nanay ko sa pagiging ganito ko kasi hayaan mo na nga siya. Basta nanay ko pa rin siya, mahal ko pa rin siya. Ganun din naman, pag in the future mag magkasakit ako, magkasakit siya. 'Di ba? Kami-kami din naman magtutulungan in the future kapag, 'di ba? Uh, pag tumanda siya, pag tumanda ako, oh, kami-kami din, 'di ba? Y- y- ganun na lang, ganun na lang natin dalhin yung sitwasyon na so. Pero kung hindi natin kailangang ipilit sa isa't isa, kasi kahit anong pilit ni Izzy kay Andre, hindi na magbabago yan si Andre. Yan na talaga, yan, ganyan na talaga. Hindi yan magbabago dahil lang sa sasabihin ni ng nanay niya. 'Di ba? Uh, let him discover on his own. In the in the future, kung pagtanda niya gusto niya ganyan pa rin siya, 'di ba? Or in kalagitnaan, ayaw na pala niya. Let him discover it on his own. 'Di ba? Kasi hindi talaga magadala kahit anong pilit mo kung magulang ka. 'Di ba? And let's just, uh, yun lang, learn to love each other from afar. Yun lang ang mensahe ko sa kanila. Kasi ayokong mas totally masira yung kanilang pagmamahalan bilang uh, mother and child. And tayo din, yun din ang lesson sa ating lahat na Pilipino. 'Di ba? Uh, magmahalan tayo from afar. Kung hindi na hindi man tayo, <laughs> kung hindi man tayo magkasundo sa where you stand dito sa trans na issue kasi napaka napakalalim talaga. 'Di ba? Let's try to be more understanding with each other. So, yun guys, thank you very much po. Yun po yung aking opinion dito. Isang sensitibong topic na naman. Thank you very much. Bye-bye guys.